Yo, magandang araw sa inyo dyan mga kabayan. So ngayong araw mga kabayan, may share lang ako tsaka na-curious lang ako kasi habang tumatambay ako dito sa may puno, napansin ko na <clears throat> yung dahon ng puno pagdating ng hapon, mga magdidilim, tumitiklop sila, parang nalalanta. Tapos pagka umaga naman, bumabalik sila, yung parang nagpe-press sila uli. Tapos ngayon, pakita ko sa inyo dahil bantayan ko siya hanggang maghapon mga kabayan, itong dahon na to, itong puno na to. Alam ko akasya to eh. Ito oh. Yan. Kung napapansin nyo yan mga kabay, ano pa lang siya, parang fresh pa lang siya. Pagsapit ng hapon yan, magdidilim mga kabay, lantang lanta siya. Kaya siguro, ano sila, parang may buhay itong ano na to, yung puno na to. Parang may buhay kasi pagdating ng hapon, gabi, tumitiklop sila, parang natutulog ba? Parang tao din pagdating ng gabi, natutulog. Ayan no. Pansin nito mga kabay. Ayan no. Time check tayo mga kabay, alas 4 na. So ngayon, pagmasdan natin siya, bantayan natin siya. Pagdating kung anong oras siya tumitiklop. Ayan no. Sa una, press pa lang siya. Ayan no. Yan. Ito yung buong ano niya. Kaya tara, let's go. Tingnan natin yung ano niya. Kung anong oras siya tumitiklop. Tara, let's go.
Let's go mga kabay, check natin yung ano, tingnan natin yung puno, yung halaman niya kung talagang tumitiklop siya. Ba, tumitiklop nga siya mga kabay, tingnan nyo oh. Ang galing! Parang natutulog na pagdating sa hapon mga kabayan, tingnan nyo ha. Ayan, ayan oh. Kung napapansin nyo mga kabayan, ayan oh. Oh. Di ba? Oh. Tingnan mo. Tumitiklop sila pagdating ng hapon, parang tao lang may buhay, natutulog pagdating ng gabi. Ang galing naman mga kabayan, ayan oh. Parang nalalanta sila. Pero pagdating ng umaga mga kabayan, namumukadkad sila. Ayan oh. Yan mga kabay, pagdating ng umaga, pag namumukadkad sila, halos natatakpan yung ulap. Tapos pagdating ng hapon naman, parang ano, maliwanag na. Kasi tumitiklop sila eh. Ang galing. Ayan oh. Ayan mga kabay oh. Ang galing niya. Grabe. Parang tao lang pagdating ng hapon. Pumapasok na sa bahay pero ito oh. Grabe. Di ko akalain, parang tao lang, parang may buhay siya. Ayan oh. Oh. Di ba? Tapos pagdating ng umaga naman mga kabay, nagigising sila. Doon sila namumukadkad. Ang galing. Good morning sa inyo mga kabay. Tara, i-check natin yung ano, yung puno na ano, yung pagdating ng hapon nalalanta siya, pero ngayong umaga buhay na buhay siya. Namumukadkad na naman siya. Ito oh, mga kabayan. Ay oh. Namumukadkad na naman siya. Yan. Tapos pagsapit ng hapon, pag padilim-dilim na, nalalanta siya, parang natutulog. Ayan oh. Ayan mga kabayan oh. Diba? Oh.
Parang tao siya, may buhay yung puno na ito mga kabayan. May buhay siya. Pagdating ng gabi, parang natutulog sila. Ayan oh. Halos di makita yung ulap. Pero pagdating ng hapon mga kabayan, tumitiklop sila. Ayan oh. Press na press sila yung dahon nila. Press na press. Ayan oh. Tapos pagdating ng hapon yun, parang natutulog sila, parang tao lang. Sa tingin niyo mga kabayan, anong klaseng puno to? Ba't ganito siya? Ba't pagdating ng gabi, parang natutulog sila pagsapit ng hapon? Tapos pag umaga naman, nabubuhay sila. Ayan oh. Oh. Di ba? Oh, di ba? Ayan oh. Yan, kita nyo naman. Tapos pagdating ng hapon, tumitiklop sila. Parang tao, natutulog sa gabi.